Nautot ko.
Gagawin na ako. Ganyan rin ako nung sumusuka.
Dole, ito lang yun.
Thursday, tol. Amin ko talaga yun sa Thursday, tol.
Suka, babe, suka. Suka, babe. Suka, babe.
Ako sa loob.
Pare! Pogi talaga ako, pare. Si Kate lang ang mahal ko.
Bakla.
Suka, babe ka na. Suka, ikaw na. Ako wag.
Para malasa ka, mami.
Suka, babe.
Si Kate lang ang mahal ko, pare. Si Kate lang.
Suka, ikaw.
Oo nga, sige, tama legit.
Si Kate lang nag-iisa sa puso ko, pare.
Eh, si Ay na.
Tablado yun po, tanga na yan.
Suka, babe. Kuha ng suka, babe.
Sino si Sokabe?
Ah.
Si Toloy.
Gusto ko na mag-liquid, bilis.
Pare, ganito ba acting, ah?
Ano nangyari?
Punta na yan, ano ba sino na yun, pare? Pumunta na yan.
Wala na, ngayon kuha na kayo. Okay yun. Dol, yung buko na lang ito ah. Si Suka, babe, ito na.
Sa YouTube yata, pare.
Chat pa kami. Putang ina mo, Chabi.
Nang puno pa ako.
Bigay ka ng bigay. Sige, okay lamang.
Sasat ko lang eh.
Ang puno pa kami yan.
Oh, dali ulit. Hindi na ako.
Ito boy.
Ay, bisa, bisa.
Beautiful girl. Boy, so ka.
Suka, babe.
Huwag ka nang tatanggi.
<laughs> Nadura lang ako.
Ano ito, ano daw yun?
<laughs>
Mahina na ba? Ah.
I just
Mahina sa labanan.
Bisaya ko.
Saan na naman?
Eh, saan lalagay?
Mahina daw. Ah.
Ano na ito?
Okay, okay ka.
Dahil sa'yo yan. Putang ina mo. <laughs>